Dito. Ano? Dito.
Asa ano na
Oo.
Mga baykaniko.
Natakot ako maglikot eh. Baka hindi ko mabalik ah. Wala, hindi, hindi ko maano. Hindi ko magamit eh.
<laughs>
Patay pag nag-gravel bike ako.
Hindi makahabol.
Mga baykaniko ng ano, ng Qatar.
Kung nung kapanahunan, pwede pa. Two years ago.
Ito walang problema to. Parang may, meron dito something.
Saan, boss? Diyan sana?
Chill-chill lang kami.
Bago yung kadena mo yan.
Sila, busy sila.
Hindi. Wala, wala pa akong pinapalitan dyan. Stock lahat yan. Simula nung ako.
Say hi!
Oo. Dadalawang taon na. Kapag nag-R ka naman.
Happy birthday! Welcome back!
Belated happy birthday.
Belated happy birthday!
Belated ba o ano?
Belated.
Related na.
Belated. Nauna yun sa akin.
Related na, master.
Yan ah. Sana yung iba dyan. Magkaya naman.
Wala nahila doon.
Saan?
Ride, ride, ride din.
Sa mga tropa.
Sayang ang bike.
Oo, oh, not bad.
Tulad daw kami.
Kinukulit ko si Maning eh.
Hindi si mama.
Tara, wag lang tayo pumunta ng ano, baka lang nandun ka ako sila. Doon tayo sa ano, sa Abu Amor. Hindi, baka ma- mag-post ko eh.
Hello, baka?
<laughs> Baka daw mag-post ako ng picture.
Mag-post.
<laughs>
Pinagtitripan mo eh.
Tara, tara na. Sakit pang,
Nagsabi na rin siya sa akin, sabi ko, huwag mong pilitin, baka mamaya, di pa naman totally bumalik.
Mas, mas malala kasi yun pag nadali yun.
masakit, masakit pa ano.
Mag-
Yung video mo pala, nan, saan ka dumaan ba? Saan yung video mo kanina?
Boss, kailan mo binili ito? Ano?
Good evening! Ride, ride, ride tayo!
Ganun ba? <laughs> Ayun, mayroon na! <laughs> Dose! Onse! <laughs> Hello! Mayroon na! Gumagana na! <laughs> Oo nga pala, no?
<laughs> Success! Meron na po siyang sauce! Gumaandar na!
Asan ang ilaw mo?
Wala ka naman ilaw!
Maximum na yan, maximum!
May mga kasama natin. Ayan si Renka.